Yo, what's up mga kasir, to this video guys, sa inyong ating saranggola guys. So heart kite or Happy Valentine's Day. Ayan guys, yung ating uh, design, yung style ng saranggola na ginawa natin guys. So sariling design natin siya. Maliit lang siya at uh, papakita ko kung paano ko ba siya binuo at ginawa. So yun, enjoy lang tayo sa pagpalipad guys at uh, ito na yung ating paggawa. So ayun na mga lodi, so syempre yan, tetestingin natin yung pakpak ng ating saranggola mga guys. So ayan na nga, binuo na natin yung magkabilang pakpak at uh, yung pagbuo niya at kung paano ko siya nilagyan ng tali mga lodi. So yan yung ating style na para sa pakpak mga lodi. So ganyan muna yung style, medyo patulis yung ating saranggola guys. So ayan, nilagyan ko siya ng mga tali para suporta at para sa pagholma nung uh, design ng ating heart kite mga lodi. So ayan naman, ginagawa ko naman yung panglock natin sa Zumba guys. Nilagyan ko siya ng duct tape. Duct tape nga pala yung tawag dyan sa ginagamit kong tape. So napakatibay niyan mga lodi. At ayun na nga yung ating ano, Mountain Dew na string para sa Zumba or Humba or patunog mga lodi. So ayan na nga, nabuo na natin siya. At uh, syempre tinesting ko siya kung okay at malakas pa yung tunog ng ating Zumba mga lodi. So ayan na nga guys, uh, inaayos ko pa at pinapalish ko pa yung sa pakpak niya yung mga tali guys. Yung mga tali na yan guys, um, yan yung suporta sa saranggola. At ito na nga guys, gagamitan na natin siya ng uh, red na plastic or charcoal plastic at syempre yung clear na plastic. Yan yung ating uh, ipangbabalot or sa saranggola natin. At syempre yung heart, yan, uh, ginawa ko na siya. At syempre, uh, iano natin siya dun sa transparent na plastic mga lodi. At syempre, gagawa tayo ng mga letters. Yung mga letters na yun guys, para mabasa ninyo na Happy Valentine's Day. So ang ginawa ko yung uh, heart. At uh, nilagyan ko siya ng ano yung mga letters mga lodi. So yun na nga. Ayan, inaayos natin at nilalagyan natin siya ng tape. Ayan, kung paano ko siya binuo. So step by step ko talaga siyang binubusisi kung paano ko ba siya uh, ginagawa. At syempre, um, idinidikit sa uh, mga kawayan mga lodi. So ang ginagawa ko dyan, um, para tinatahi ko siya. Ayan. At syempre nilagyan ko siya ng ano, ng pandikit bago ko siya tahiin para uh, matibay. So ayan na nga guys, yung mga letters na nilagay natin, yung Happy Valentine's Day mga lodi sa ating saranggola. At syempre, ayan na nga.
Hello mga kalipad, galing ko lang sa palengke, bumili ako ng Shark Nylon size seventy, uh, thirty-five meters. Yung isa medyo, comment kayo guys kung um, kung okay ba ang presyo nitong yung isa nito, forty pesos. Comment lang kayo guys kung okay ba yung price nito or mahal ba o mura. Ilalagay ko na siya guys dito sa isa kong bagong pulunan. Size seventy siya kasi yung isa kong ganito, yung sukat nung tamsi ko ay size ano yun? Size um, forty. Medyo maliit para lang yun sa mga, mga ganito lang kalaking duryo natin guys. Eh itong size seventy ka, kaya nito yung ano, mga isang dipa. Depende sa lakas. Yan. Nice. Sakto to guys. At papaliparin na po natin yung ating um, Valentine edition. Yan, mga kasama ko yung mga bata. Gusto daw nilang palipad. Paliparin natin, mga kalipad. Yan, malakas yung hangin, oh. Doon.
Na alcohol.
Yeah, kamera mo na. Kamera mo ako dito, dali. Yan, mga kalipad, lumilipad na. Ang bagyo yung hangin.
Noong mga panahon nga pala yan mga lodi, ano yan, malakas talaga yung hangin yan.
Ang lakas. Kamera yung camera yung, yung ano, saranggola mo.
Nung pinalipad ko yung heart kite natin, sa taas niya, napakalakas talaga ng hangin. Kaya ganyan yung galawan ng saranggola natin mga lodi. Medyo maliit lang talaga yan, four feet lang yung laki ng ating saranggola.
Yan yung hangin, mga kalipad, yung bagyo.
Kaya tingnan nyo naman kung gaano kalakas yung hangin yan.
Sobrang lakas. Ganda na.
So lumalaban talaga. Napakaganit niyan mga lodi. At ginamit ko pa yung seventy size na bagong bili natin na tansi mga lodi. So yun, kung mapapansin nyo, yun o, napakabilis.
Ay, mga kalipad, oh.
Ayan o, talaga ang tindi ng hangin guys.
Hindi kinakaya.
Talagang lumalaban siya sa tindi ng hangin sa taas.
Ang lakas.
Kasi uh, halos kakatapos lang talaga nung bagyo.
Ayan, oh.
Kung mapapansin nyo, talagang yung mga coconut tree is bagsak na bagsak talaga.
Ang lakas ng hangin. May bagyo kasi ngayon eh. Mga kalipad, oh.
Kasi may bagyo talaga dyan ng mga panahon na yan sa amin mga lodi, you know.
Lakas.
Maduman ka sinda pa.
Lakas oh. Lakas, grabe. Sobrang galit, mga kalipad. Aaron, hawak. Ako. Lakas kalipad. Bagyo yung hangin ngayon, may meron kasing bagyo eh. Nakahabol pa tayo sa ano, Valentine's edition. Ayan oh. Sige lang, steady mo. Ito pa akong gagawin, Aaron. Kamerahin mo ako. Para thumbnail natin, thumbnail. Dalawa tayo.
Hmm, putik.
Hanap ko sa angle. Ang lakas ng hangin. Grabe. Ah, ayun na.